Hello, good morning mga madiskarteng mommy. Alam niyo po mga madiskarteng mommy, para makakamura po tayo ng ating ititindang manok, kailangan po sa supplier talaga tayo kumuha ng ating mga paninda. Katulad po niyan mga madiskarteng mommy, sampung bag po yung aking deliver ngayon kasi medyo mabenta po yung aming lechon manok at ang aming fried chicken. Sayang din naman po pag hindi nyo matukoy na kukuha tayo sa supplier ng ating mga uh, manok kasi nakakamura pa rin po kay, kesa sa palengke tayo kukuha. Sayang din po yung limang piso or sampung piso. So maya-maya po lilinisan na po namin ito ng aking asawa. For the meantime, may pupuntahan lang po muna ako mga madiskarteng mommy. Yan po ang aming labas ng aming bahay. Yan po mga madiskarteng mommy, hindi po biro ang pagkakaroon ng maliit na negosyo kasi talagang bubuhusan mo rin po ng oras. Kagigising lang po namin, time check, alas nuwebe na po ng umaga. Yan lang naman po muna mga madiskarteng mommy and bye!